Ang pinag-uusapan natin yung physical condition pa lang ni P R R D, ha.
Yes. Mm-mm.
Wala pa rito yung mental ah, health niya. So, paano ito ngayon ah, nako-cope up ni P R R D yung lungkot na dinaranas doon? Yung lungkot, yung pag mag-isa na lang siya, wala siyang kasama, wala siyang kausap.
Pag mag-isa na lang siya, no?
And I know, siguro, ah, pinapayagan siya ron. Meron siyang ballpen, papel doon para makapagsulat. Meron siyang mga libro para makapagbasa.
Libro, T V,
And ah, T V, sana, and sana may mga nakakausap siya na, ano. Kasi napaka-importante rin po ng mental health, lalo sa edad na taglay ni P R R D na alam natin na eighty years old na. Pa yun nga, sabi ko nga, speaking of healthcare, Pam, nakakalungkot yung ibinalita ni Ma'am Elizabeth na ah, but, oh, na butot balat na si P R R D.
Ma'am Zimmerman, no? Oo.
Ibig sabihin talagang ah, bumagsak na yung katawan. No?
Ako, Marlon, I'm, I want to give my honest opinion on this, no? Base lang naman sa behavior ng family member every time na lalabas sila from the visit sa loob ng detention facility.
Hmm.
Ah. And we all know that the most expressive sibling or the most expressive Duterte is in the person of uh, Mayor Baste Duterte.
Baste, Mayor Baste. Oh.
Hindi niya talaga naitago ang kanyang uh, expression, ang kanyang emosyon, ang kanyang lungkot, no?
Emosyon.
I know V P Sara is trying her best. I know the other family members also, but you cannot take the the the, the emotion na i-conceal ng isang Mayor Baste Duterte. And if one person is different from the rest, that person could be sending a message differently from what the other members of the fa- family uh, are saying, no? I think the real score or situation of P R R D reflects in the emotion of Mayor Baste. Um, masakit sabihin pero gusto kong maniwala na hindi maganda ang kalagayan ng isang P R R D sa loob. Marlon, yung malakas nga yung ano eh, yung malakas nga yung uh, you're in high spirit. Let's say every time na merong mga maisog. When he was in Hong Kong, that's the last time we saw him eh. Ang ganda ng pakikitungan sa tao, yung aura niya. Although si P R R D, si Tatay Digong, Marlon, may, may lolo tummy, di ba? Pero alam natin yung mga limbs niya eh bay, uh, payat na, pero hindi butot balat.
And mapunta ka sa isang lugar na hindi mo ecosystem, hindi mo environment, wala kang kakilala, hindi mo pagkain and all. I know easily for, for such an age, babagsak talaga mabilis ang katawan mo.
Physically, yun ang malaking problema eh.
Yes.
Pam, May pa lang, alam mo, naririnig na natin na ayaw natin i-anunsyo rito na may mga nagsasabi na ultimo yung paa ni P R R D ay namamanas na.
Manas.
Ayaw natin i-confirm dito, dahil, pero may mga ganong klaseng kwento, tapos nasusundan pa na kinukumpirma mismo ng pamilya na halos butot balat na si P R R D. Napakasamang ano nito, napakasakit pakinggan at napakasamang pakinggan dahil nangyayari ito bunsod ng pagiging salbahe ng administrasyon.
Marlon, kung yan sa ng pagiging salbahe nila will go a long way for them to retain the power and the position. Hindi eh. Kasi either way, unang-una, maling-mali na na pinadala mo yung matanda doon. Yung si P R R, si Tatay Digong doon. Pangalawa, hipilit nilang hinaharang ang interim release. Because, for me ah, kapag nagka-interim release, syempre lalabas ng facility, sasakay ng kung saan, papunta sa kung saan. And you will have now a vision or a visible look kung ano ang sitwasyon niya, kung ano ang kondisyon. Pag nakita ng tao lumabas yan at butot balat nga, rega-, kung yan ay nakakalakad pa o, o, o nakahigang inalabas, naka-stretcher, magagalit ang tao. Unang-una, pinadala mo doon, nagalit ang tao. Lalabas, interim release, ipagkaloob man, makikita ng tao, magagalit pa rin ang tao. Pangatlo, sige, gawin nyo lahat ng powers ninyo na hin-, napigilan yung interim release na yan. Lalabas at lalabas ang balita kung ito ay knock on wood, eh, di ba, ah, kinuha na sa atin. Di ba? Kasi kung hindi ka masaya doon, nasa edad ka na eighty, eighty years old, hindi mo nakakain ang gusto mo, maaring ang, ang cycle of life mo, lumakas ka, Marlon. No, hindi. Magagalit pa rin ang tao. Iuuwi mo dito either pantay na ang paa o abo na yan, knock on wood, galit pa rin ng tao. This is a very critical challenge to the Marcoses, Marlon.
Ang pinag-uusapan natin yung physical condition pa lang ni P R R D, ha.
Yes. Mm-mm.
Wala pa rito yung mental, ah, health niya. So paano ito ngayon, ah, nako-cope up ni P R R D yung lungkot na dinaranas doon? Yung lungkot, yung pag mag-isa na lang siya, wala siyang kasama, wala siyang kausap.
Pag mag-isa na lang siya, no?
And I know, siguro, ah, pinapayagan siya ron, meron siyang ballpen, papel doon para makapagsulat, meron siyang mga libro para makapagbasa, and, ah, T V, sana, and sana may mga nakakausap siya na, ano.
Libro, T V.
Kasi napaka-importante rin po ng mental health, lalo sa edad na taglay ni P R R D na alam natin na eighty years old na. Pam, paulit-ulit nyo naririnig sa akin to. And share ko na lang sa inyo to.
Ang nagsabi sa akin nito mismo si Senator Jinggoy. Matagal na to, mga five years, ten years, nagkwekwentuhan kami.
Sen Jinggoy?
Uh, oh, Sen Jinggoy. No, pag kinakamusta ko, oh, kamusta daddy mo? Yung ang sinasagot ni Jinggoy, sabi niya, pare, ah, okay si dad, kaya lang iba na yung, hindi na sharp, di ba?
Ah, oh, because of...
And syempre, yung paglalakad din yung issue.
Uh,
Tapos ang nakamarka sa akin, marka sa akin to kasi ang nanay ko ay eighty years old din. Ang sabi ng ni, ni Senator Jinggoy sa akin, pare, alam mo ba, pag ang tao umidad na ng eighty years old, mabilis nang mag-deteriorate ang, alam mo yun, ang kalusugan natin, kalusugan ng tao.
iba, iba, iba.
And yun ang masaklap na hindi ko alam paano na-embrace, paano nasisikmura ng gobyernong Marcos na ganituhin ng matanda na alam natin na nagbigay, nag-ambag ng malaking tulong para mapaunlad, mapaigi ang Pilipinas at yung kabuhayan ng mamamayang Pilipino.
Kasi Marlon, minsan hindi mo na rin matanggal sa isip mo na ito'y paghihigante, no? Sa kung ano yung dinanas nila na nung sila ay mapalaya sa bansang ito, na gusto nilang gawin din sa leader na alam nilang malakas at maaaring kumuha ng posisyon at power sa kanila, no?
Paghihiganti, pero maling tao yung pinaghihigantihan nila.
Tama. Mm.
At bakit kailangan nila maghiganti? Eh totoo naman naging salbahe, naging marahas ang panunungkulan ng tatay niyang diktator. Wala kayong karapatang maghiganti. At higit lalo, yung wala ring dahilan para pagiganti, magpagigantihan nyo ang Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ang tunay na motibo rito, kaya ginaganon nyo si P R R D, ay para tuluyan yung lusawin ang pangalan ng apelidong Duterte sa politika ng Pilipinas. Dahil kapit tuko kayo at ayaw nyong umalis sa pwesto sakaling matapos ang termino ng Bongbong Marcos sa taong twenty twenty-eight.
Maling paraan din, Marlon, para makuha mo ang tiwala ng tao, no? Hindi yung uh, hindi yung ano eh, hindi yung itanggalin mo, i-extract mo yung kalaban mo at ipatapon sa kung saan.
Sobra.
Kasi the best the best way to retain power and to retain the trust of the people is your performance, di ba? Kagaya ng meron ang Davao, kagaya ng meron na patunayan ng isang Mayor Baste sa Davao, kagaya ng ng Duterte performance and deliverables sa Davao. Yang ganyan eh. It's, it just so happened that the benchmark uh, who raised the bar too high are the Dutertes. Kaya Duterte, Duterte, Duterte. Eh, ano magagawa natin? Sila talaga eh.
At yung performance na yun, hindi mo masasabing maganda performance mo para sirain lamang yung kalaban mo. Kung tunay na maayos at produktibo ang performance mo, hindi mo na kailangan pang manira ng karibal mo.
Hmm.
Higit lalo at napakinabangan mo to at may utang na loob ka rito sa pamilya Duterte.
Malungkot. Malungkot to. Ah, sana patuloy tayo manalangin. Sana patuloy nating ah, hilingin sa ah, dakilang nasa itaas na sana ano man ma- mapabilis ang interim mang pagpapalabas ng interim release kay P R R D at ma um, maging maayos yung ano, ah, kanyang kalusugan at yung pagiging butot balat niya makarecover agad siya and ah, wala itong maging sanang matinding complication para sa kanyang health condition.
Ang hirap nun, Marlon, no? Kasi pati yung mga nag-aalaga sa'yo, hindi kasing warm ng pag-aalaga ng isang Pilipino, di ba? Kaya nga ang mga Filipino nurses, di ba, yan ang pinag-aagawan sa iba't ibang bansa.
Mm-mm.
Dahil yung ano, yung bukod sa alam nating masipag at alam mo yung, yung ibibigay lahat ng dedikasyon sa trabaho, alam mong yung pag, yung pag-aalaga, pag-aaruga, may warm. Hindi yung you're just doing it because it's, it's what the job description is asking you to do. You're doing it because gano'n talaga ang pusong Pilipino, di ba? Yun, bin-, banyaga, sige, kumain ka o hindi, basta binigay ko, ju-, yung duty ko is ilatag, ilapa, ilatag yung pagkain mo dyan. Kung kinain mo o hindi, ikaw na yan na pasyente. Di ba ganun yun eh? Iba, ang Pilipino, sasabihin, aaluin ka, uy, kumain ka naman, sir, yung ganito guys, susubuan mo pa yan, di ba? We don't know.
Ang gusto ko malaman ngayon, Pam, na alam ba ng I C C justices, judges, na na eto na yung nung pinasok si P R R D, eto yung eto yung kanyang bigat, timbang. Tapos ngayong nandyan na siya na eto da-, dapat di ba na i-consider higit lalo eh.
Oh. Hindi, may medical ano yan, di ba?
May Oh, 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 S O P yun, S O P.
Prior your check-in. Oh.
Dito sa atin ginagawa rin yun eh.
Prior your check-in, blood pressure, di ba?
Na oh, yung, yung vital signs mo, di ba, na kailangan makuha.
Yung oh, vital signs mo.
And sana nakukumpara, higit lalo at dapat ah, magagaling naman ang abogado ni P R R D na dapat lagi rin nilang nire-raise to sa I C C na ito na ang kondisyon. Kaya kinakailangan madaliin, pabilisin at aprubahan yung kahilingan na interim release.
Sa tingin niyo po ba yung ganong kondisyon, eh makakapag ano pa yan, makaka... Kasi gina-, ang sinasabi, Marlon, sa interim release niya, ang kina-counter nila, makakapag-impluwensya pa yan ng, ng allegedly crime na ginawa niya. Mag-, magagawa niya pa ulit. You think with that physical condition, magagawa pa? And given the age.
Natatakot kasi, natatakot kasi ang administrasyong ito sa sarili lang multo.
Hmm.
Ang masaklap, wala ho kayong sinampang kaso kahit dito sa Pilipinas. Bakit hindi nyo rin kasuhan dito?
Even D O J is saying that, ha?
Pin-, ang pinapaubaya na nga nila yung pagkalap ng ebidensya doon eh.
Hmm.
Di ba ang laking katangahan, kahangalan at, at kaululan, di ba?
Bakit ninyo isinugo, ay bakit ninyo pinakidnap or pinakuha dyan tapos wala kayong kaso dito?
A-, a-, alam mo no tingin, al-, alam mo na tingin ko, Pam, kaya ayaw rin nilang kasuhan ngayon dito na dapat yun ang sina-, ginagawa ng gobyerno.
Ano basis? Hmm. Hmm. Hmm.
Kung, kung talagang matibay ang ebidensya nyo, kasuhan nyo, kayo na nasa administrasyon ngayon. Ang dali nyo nang, ang dali nyo nang makakuha ng mga ebidensya eh. Kaya ayaw nilang kasuhan kasi ito rin ang magiging dahilan na dapat sagutin niya ni P R R D ah, ng personal para makauwi siya ng Pilipinas. Pag sinampahan nila ng kaso to, eh, kailangan sagutin ni P R R D dito, di ba?
Ah. Oo, dito ka. Dito ka sa teritoryo mo mananagot.
Ganyang katuso ang gobyerno nito, ganyang katuso ang Department of Justice. Na, yan din ang hindi masikmura ni Solicitor General Medardo Guevarra. Kaya hindi siya pumayag at ang ginawa nila ay tinanggal nila.
Hmm. Sino yung pumalit kasi sa kanya na bagong Solgen? Babae?
Sino ba? Oo, eh, babae na.
Oo.
Medyo okay naman ng record yan. Ah, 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 sana.
Um, actually, Marlon, maganda ang record niya.
Sana. Tingnan natin.
But then I saw her interview sa vlog ni Carmina Constantino, no?
Mm, A C.
Where she said na when she accepted the position, her, her not verbatim niya, her Bible will become what the Constitution is saying. If the Constitution is black, it is black. If it is white, it's, it is white. Black and white. However, is her Constitution different from what is the Constitution that Solgen Guevarra was referring to when he stood firm and said na mali, walang jurisdiction or anything of, of other issues, di ba? Anong constitution niya? Bible ba yan na merong Old Testament at New Testament? Di ba? May, may mga ganun eh. Anong reference mo para sabihin mong mas ikaw ang tama at at iba ang interpretasyon ng batas ni Solgen Guevarra sa interpretasyon ng batas mo? Diba? Anong konstitusyon yan? Sorry, ako po yung ma- maalog. Actually, Marlo, may nakita akong ano, uh, comment, no? Uh, maganda rin naman because based on record, Kaufman also became the uh, lawyer of Imelda Marcos.
Mm-hmm.
Uh, may mga theories na it is also him causing the delays intentionally for for P R R D.
So, sinasabotahe niya?
I don't, eh, ano, I, I, I wanted to ask you, anong take mo doon?
Ako dapat mag-iisip ako ng dalawang beses.
Eh, pero kinuha si V P Sara ang pumili sa kanya eh.
Mag-iisip ako kung pamilya ko to. Ah, hindi pa rin ano, hindi pa rin nanghuli lahat. Mag-iisip lang naman ng dalawang beses.
O, di naman masamang mag-isip ng dalawang beses.
Mag-iisip lang, oh, hindi, hindi naman masamang ma- mag-isip ng dalawang beses at, at hindi masamang magduda.
Pero ako kasi,
Dahil sa sobrang impluwensya at pinapagalaw na pera ng gobyernong ito at sa sobrang ginagawa nila, ultimo yung mali, ginagawa nilang tama, eh hindi malayong ah, pasukin, ma-infiltrate ng administrasyon ang kampo ni ng mga Duterte.
ako kasi sa, in, in an ideal setup, no, if Imee Marcos is indeed a true friend to, to V P Sara, gusto kong isipin na recommended ni Imee Marcos si Kaufman because of the help that Kaufman did for Imelda Marcos. If it is true that Imee is indeed a real friend to V P Sara, baka nagkaroon ng eksena ng, Inday, kunin mo si Kaufman, natulungan niya ng nanay ko kasi hindi napakulong si Imelda. Ha?
Ah, ah, despite the charges na meron siya at saka yung mga ebidensya na meron sa against her, never napakulong yung matanda. 'Di ba? Um, sana ganon in an ideal setup of friendship. Sana ganon. But then of course, tama ka, hindi rin masama na mag-isip ng dalawang beses, 'di ba? Na lalo ngayon, Marlon, na ang ang trust issues eh talagang ang taas-taas ng ng heat index ba, kumbaga, ng trust issues ng tao sa mga Marcoses.
Hindi mo alam sino yun. Totoo, totoo. Totoo, totoo. Pam, and although call yan, call yan ng pamilya niya. And tayo naman, ah, bilang mga, alam mo yun, ah, volunteer na mga political observer, nagbibigay lang tayo ng sarili nating opinion at sarili nating take patungkol sa mga kaganapang ganito. Ayun.
Ay, totoo yan.
Hindi, marami nalulungkot.
Um,
Ah. Masakit sa dibdib, sabi kanina ni Ana C. Totoo naman. Totoo naman. Um, sana lang.
sana ako ano, um, this is, uh, his, P R R D is counting the last sunset of his, ano, of his life, no?
Sana. Mm-mm. Mm, yeah. Oh.
He is in his sunset years, di ba? Hihintay na lang yan ng tamang panahon kung saan yung paglubog ng araw, eh siya rin niyang pagsama doon sa sunset na yon, no? Um, pero sana, Marlon, ang hiling lang ng marami, eh dito mangyari yon. Dito mangyari yon sa bansa. Uh, kasi di ba yan na yung, yan yung ano niya, yan yung pinakasama ng loob niya, eh. Litis, willing magpalitis eh. Pero litisin, disconnect kami.
Mm-mm, dito. Disconnect. Saan? Nandiyan pa kayo?
Ayan, nandyan pa sila tayo.
Ayun, yun.
Tayo nawala.
Kami nandito pa yung <laughs> signal lang.
Yung signal po, tinakasan ng
So, yung anyway, naka twenty-four minutes na. Kamusta po? Ganda. Hindi na.
Ayun, Marlon, where were we, no? Um, yung, yung ano, yung, yung bangungot na wala na siya, helpless na siya because even his message sa mga tao, na kayo, uh, kalimutan niyo na ako, focus on ano, focus on what you have to do.
Ano?
Kahit bandang huli, Marlon, ano no, yung iniintindi niya yung mga tao pa rin. Yung ayaw niya nagiging pabigat siya.
Yep. Eh, eh, alam mo ano masakit, Pam? Ang gumawa sa'yo nito, yung pamilya ng taong kahit papano, ginawa niya ng mabuti.
Niris-
At Pam, wag na wag kakalimutan ng mga ingratong ito na ah, dahil kay P R R D, kaya naiihimlay sa libingan ng mga bayani si Marcos Senior. Ganyang Oh, grabe.
Ay, speaking of libingan ng mga bayani, Marlon, na I, I, I am very sure that they will not allow P R R D to be buried in the, ano, eh,
Honest, honestly, ayoko munang pag-usapan yan.
at, yeah, pero naging open na si V P Sara about this, about this eh, na parang sabi niya, I know come a time na they will also create an issue out of my own father na kapag siya na yung nasa ganong sitwasyon, eh talagang hindi rin nila papayagan.
Hmm, maano lang.
And I think it is not, uh, they're not after that, na dun siya maano. Ah, kasi ilalagak mo yan kung saan, where, where your home is, di ba? And I know that it will be Davao. But yeah, masyadong, you know, masyadong negative kapag diniscuss. But then, of course, the practical issues of life